Hello, hello, hello guys! Mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, ito po ay natutungkol sa 1 Piso Jose Rizal. Yan, 1972 and 1974. Presyo sa Pilipinas, presyong Pinas, itong 1972 at 1974 1 piso. Medyo may nakuha po akong mga impormasyon. Okay po, titignan na po natin ha. Pero tignan muna natin ang kanyang mintage. Ang kanyang mintage ay kung ilang piraso ang nagawa. 100, 1972, yan. Mintage, number of pieces pala, kung ilang piraso ang mintage, ibig sabihin. Kung ilang piraso ang ginawa, no? 1972, ilang piraso ang ginawa? 121,821,000. Karami nun, no? 121,821,000 para sa 1972. Ayan, magtitigi-tigi sa pala ang mga Pilipino. Tigi-tigi sa tayong koleksyon ng mga piso. <laughs> Ganun karami ang mga 1972 pisong nagawa. Ayun pa eh, number of pieces eh, sabi eh. Kung mintage pala, ibig sabihin, number of pieces, kung ilang piraso ang nagawa. Sa 1974 naman, 45,631,000. Ganun pala karami yun, no? Halos kalahati ng Pilipino magkakaroon ng 1974 na piso Jose Rizal. Ganun pala yun, no? 45 million eh. 45,631. Pero yung iba, billion ang ginagawa eh, no? Ito na, para dito naman sa 1974 proof. Aba, 10,000 pieces lang pala ang nagawa, no? 10,000 pieces pa lang pala ang nagawa. Sino-sino kaya ang mga may hawak ngayon yung proof na yan? Siguro, ang taas na ng presyo, no? Pero titignan natin ang presyo. Bilihan dito sa Pinas. Up, daanan muna natin itong different condition kasi depende sa condition yung presyo eh. Good, very good, fine, very fine, extremely fine, almost uncirculated, uncirculated, brilliant uncirculated. Ayan. Punta na po tayo sa presyo. 1972 and 1974. Depende sa condition, no? 5 to 50 pesos. Ganun pala yun. 5 pesos to 50 pesos lang pala ang presyo ng 1 piso Jose Rizal dito sa atin, yung 1972 tsaka 1974. No, mura, no? Kabababa lang kasi sobrang dami nga naman eh. Pero pag nakarating ng abroad yan, ha, tapos ibebenta nila ron, mahal na nila maibebenta. Yung mga nagsiseller sa eBay, ha, mahal nila na ibebenta yan. Tapos 1974 proof, 100 pesos. Ganun pala ang presyo niya, 100 pesos lang pala ang presyo nila lang eh. Sa bagay, <laughs> nila lang ko kasi medyo ang mura naman ng proof eh. 100 pesos lang proof coins yun, di ba?
10,000 ano lang yun eh, 10,000 pieces lang yun eh. Mura na, bilihan ng mga kolektor yan dito sa Pilipinas. Ha. PC, GS, NGC, yan. So, pagka-graded naman ng NGC, 500 to 3,000 pesos ang kanyang presyo. Okay, punta naman tayo doon sa error coin. Kapag error coin naman, eh, 100 to 2,000 pesos. Ayan po ang aking mga impormasyong nakalap para sa presyo sa Pilipinas ng 1 piso Jose Rizal 1972 at 1974. Pareho lang pala ang presyo niya, 5 pesos to 50 pesos. Ganun pala yon. Eh, ako naman eh, nangangailangan ako ng ano ha, ng 10 pirasong ano, 1972 o 1974, kahit ano ron. Basta 10 piraso. Babayaran ko na ng ano, hindi ko natatawaran, 50 pesos na. Babayaran ko. Eh, mangyari nga lang dito lang sa ano, ang mga mabibilang ko nito, dito lang sa malapit sa akin, dito sa ano, sa Tarlac. Medyo dito, taga rito kasi ako sa Tarlac eh. Yun lang po, baka yun po ang ano ha, mabilan ko muna kasi 10 piraso lang naman eh. Siyempre, hindi na, yung iba, hindi ko naman mabibili eh. Malalayo yun, may mga ano, may mga <laughs> bayad pa yung pagpapadala niyan. Dito na lang malapit sa amin muna kasi 10 piraso lang po naman ang kailangan ko eh. Okay po. Sana po'y nakapagbigay ako ng kaunting aliw, kaunting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Hanggang sa muli, lagi pong tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan at tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.